Magandang gabi mga kabads. Dito ako ngayon sa aking boarding house. Ngayong gabi, aaranahin ko kayo, lahat ng mga Kristiyano all over the world, para sa inyong kanta na to. Mula sa simula hanggang sa katapusan, pangalan mo'y walang hanggan, O Amang Banal. Ang iyong lalang ay di maikukubli. Purihin ka, O Diyos ng pag-ibig. Ang iyong salita ay napakadakila, kanlungan ng katwiran, liwanag ang gabay. Aming namamasdan, kapangyarihan mong likha. Luwalhatiin ka, O Diyos, Amang Banal. Ang iyong pangalan, ang una at huli sa iyong pangalan. Lahat ng tuhod luluhod, ang iyong pangalan aking sasambahin. Hari ng mga hari, Diyos ng mga Diyos, sa iyo ang karangalan o kataas-taasan. Walang kayang ibayad, kundi ang pasasalamat. Lahat ng biyaya sa iyo nagmula. Mula sa iyong wangis, kami iyong hinubog, kay palad ng tao mong likha. Ang iyong pangalan, ang una at huli sa iyong pangalan. Lahat ng tuhod luluhod, ang iyong pangalan aking sasambahin. Hari ng mga hari, Diyos ng mga Diyos, sa iyo ang karangalan o kataas-taasan.
Mga bituin nag-aawitan, kalangit ay naghiyawan, pinupuri ang dakila mong pangalan. Ikaw ang lakas sa lahat ng iyong likha. Luwalhatiin ka, Ama, pangalan mo'y sakdal. Ang iyong pangalan, ang una at huli sa iyong pangalan. Lahat ng tuhod luluhod, ang iyong pangalan aking sasambahin. Hari ng mga hari, Diyos ng mga Diyos, sa iyo ang karangalan o kataas-taasan. Maraming salamat po mga kabads. Laban lang.